Ang Alamat ng Silab. Noong unang panahon, sa isang malawak na lambak na napapalibutan ng matatayog na bundok, matatagpuan ang isang payapang bayan. Ang mga tao roon ay namumuhay ng simple, nagtatanim ng palay at nag-aalaga ng hayop. Pinapahalagahan nila ang kalikasan at itinuturing itong isang biyaya. Ngunit may isang matandang babala na laging isinasalaysay ng mga nakakatanda. Huwag ninyo kailanman galitin ang mga espiritu ng kalikasan, sapagkat ang kanilang galit ay magdadala ng apoy na hindi matitigil. Sa kabila ng paalalang ito, may isang makapangyarihang pinuno na nagngangalang Datu Magtanggol. Sa kanyang pagnanais na mapalawak ang kanyang kaharian, inutusan niya ang kanyang mga tauhan na putulin ang mga punong kahoy at sunugin ang mga ito. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang buong bayan, biglang dumilim ang kalangitan. Lumitaw ang makakapal na ulap at bumagsak ang mga kidlat. Isang napa- nakakasilaw na liwanag ang bumalot sa kalangitan, kasabay ng lakas na pag-ugong ng lupa. Mula sa pagbitak ng lupa ay sumiklab ang naglalagablab na mga apoy. Ang mga tao ay nagsipagtakbuhan, ngunit ang apoy ay tila may sariling buhay. Sinunog nito ang mga natitirang puno at pinabagsak ang mga bahay. Walang sinuman ang nakapigil dito. Nang makita ni Datu Magtanggol ang pinsalang dulot ng kanyang kasakiman, lumuhod siya sa harap ng mga abo at nanalangin ng kapatawaran. Sa kanyang pagsusumamo, unti-unting humupa ang apoy, ngunit ang marka ng nagdaang trahedya ay nanatili. Mula noon, ang lugar na minsang puno ng sigla ay tinawag na Silab bilang paalala sa galit ng kalikasan at sa amo- apoy na sumisiklab mula sa kawalan.